Ano nga ba ang ibig sabihin ng tunay na pamumuno? Sa isang mundo kung saan madalas na iniisip na ang pamumuno ay para sa mga makapangyarihan, ano ang mangyayari kapag ang isang taong hindi inaasahan ang biglang umangat sa hamon? Maiisip mo ba na isang babae sa sinaunang Israel, kung saan bihira ang kababaihang nasa kapangyarihan, ang gagabay sa kanyang mga kababayan upang magtagumpay laban sa tila imposibleng kalaban? Ngayon, samahan niyo akong tuklasin ang kamanghamanghang kwento ni Deborah, isang propetisa, hukom at mandirigma na kilala sa kanyang tapang, karunungan at pamumuno. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kanyang papel bilang leader, ang pagsasama nila ni Barak sa labanan, at ang kanilang tagumpay laban sa hari ng Canaan na si Jabin. Sa panahon ng sinaunang Israel, ang mga tao ay madalas na nagdurusa sa ilalim ng mga makapangyarihang kaaway. Walang matibay na pamahalaan o hukbo ang Israel sa panahong iyon, kaya't madalas silang naaapi at nasasakop ng mga nakapaligid na bayan. Isa sa mga pinakamabagsik na kalaban ay ang mga Canaanite na pinamumunuan ng hari na si Jabin. Para sa mga Israelita, ang kanilang araw-araw na pamumuhay ay puno ng takot at pangamba. Ngunit sa gitna ng kaguluhan at pang-aapi, isang pambihirang babae ang umangat upang maging ilaw at gabay ng kanyang bayan. Sa panahong bihira ang mga kababaihan sa posisyon ng kapangyarihan, si Deborah ang natatanging babae na nagsilbing hukom at propetisa. Isang bagay na hindi pangkaraniwan sa isang lipunan kung saan ang mga kalalakihan ang inaasahang manguna. Si Deborah ay hindi lamang isang hukom na nagbibigay ng katarungan. Siya rin ay isang propetisa, isang daluyan ng karunungan mula sa Diyos. Ang mga tao ng Israel ay may mataas na pagtingin sa kanya at humahanap ng kanyang payo, lalo na sa mga panahong kailangang magdesisyon ng mabigat. Sa kanyang gabay, si Deborah ay naging simbolo ng tapang, pananampalataya at karunungan, isang ilaw sa isang madilim na panahon para sa kanyang bayan. Ang pagiging hukom at propetisa ni Deborah ay hindi basta isang tungkulin na napili lamang niya. Ito ay isang banal na tawag, isang misyon na ipinagkaloob sa kanya ng Diyos. Sa kabila ng kanyang pagiging babae, itinaas siya ng Diyos upang maging pinuno ng Israel, isang posisyon na may bigat at banal na autoridad na kinilala at iginalang ng mga tao. Sa kanyang mga katangian, kitang-kita ang kanyang karunungan na bukal sa kanyang pananampalataya. Si Deborah ay isang babae ng tapang at matibay na pananalig sa Diyos. Ang kanyang matatag na pananampalataya ang nagbigay lakas sa kanya na gabayan ang kanyang bayan sa gitna ng kahirapan. Dahil dito, maraming tao ang lumalapit sa kanya, naghahanap ng payo at gabay sa mga oras ng pangangailangan. Ngunit sa kabila ng kanyang katatagan, Alam ni Deborah ang bigat ng kanyang tungkulin. Siya ay hindi lamang isang hukom na nagbibigay ng katarungan sa mga tao, siya rin ay isang espiritual na gabay sa panahong puno ng kaguluhan. Alam niya na ang bawat desisyon ay may malaking epekto sa kaligtasan at hinaharap ng buong bayan. Sa kanyang mga balikat nakasalalay ang kapalaran ng Israel at sa bawat sandali ay dala niya ang bigat ng responsibilidad na ito. Sa ilalim ng pamumuno ni Haring Jabin ng Canaan, ang Israel ay nakaranas ng matinding pang-aapi. Kasama ng kanyang malupit na kumander na si Sisera, si Jabin ay may hukbong malakas at makapangyarihan, lalo na't sila ay may mga chariot na gawa sa bakal, mga sandatang teknolohikal na noong panahong iyon ay kinatatakutan. Ang mga Israelita na walang sapat na armas at hukbo ay naging alipin ng takot at kawalang pag-asa sa mga kamay ng kanilang kaaway. Ngunit sa gitna ng kahirapan, dumating ang isang propesya mula kay Deborah. Sa kanyang gabay mula sa Diyos, ipinahayag niya na magtatagumpay ang Israel laban sa kanilang malupit na kaaway. Ngunit binalaan niya si Barak, ang pinuno ng hukbo, na ang tagumpay ay hindi mapupunta sa isang lalaki kundi sa isang babae. Ipinakilala rito si Barak, ang pinuno ng militar ng Israel. Siya ay isang matapang na mandirigma, ngunit alam niyang kailangan niya ang presensya ni Deborah upang magtagumpay. Bago pa man sumugod sa labanan, sinabi ni Barak, "Sasamahan mo ako, Deborah. Kung ikaw ay wala, hindi ako lalaban." Isang pagpapakita ng kanyang respeto at pagtitiwala sa banal na autoridad ni Deborah bilang propetisa at pinuno. Sa pagkakataong ito, nakita natin ang pambihirang pagsasama ng isang babaeng leader at isang mandirigmang lalaki na pinagbuklod ng kanilang pananampalataya at layuning protektahan ang kanilang bayan. Sa ilalim ng gabay ni Deborah, inihanda nila ang kanilang estratehiya upang talunin si Sisera. Pinili ni Deborah at Barak ang bundok Tabor bilang lugar ng kanilang tanggulan, isang mataas at disyertong lugar na nagbibigay ng kalamangan laban sa mga chariot ng bakal ng mga Canaanites. Sa kabila ng matinding presyon, ipinakita ni Deborah ang kanyang matalinong estratehiya sa pagpili ng isang lugar na magbibigay sa kanila ng pagkakataong magtago at maghanda para sa isang biglaang pag-atake. Ang plano nila ay simple ngunit matalino. Ang hukbong Canaanite ay hindi inaasahan ang isang mabilis na pag-atake sa bundok. Si Sisera at ang kanyang mga sundalo ay tila hindi handa na nagbigay kay Deborah at Barak ng pagkakataon upang salakayin ang kanilang kalaban. Sa simula, tila ang hukbo ni Sisera ay matibay at handa. Ngunit ang mga plano ni Deborah ay nagsimulang magtagumpay nang biglang dumating ang isang malakas na ulan. Sa isang sandali, ang matinding buhos ng ulan ay naging sanhi ng pagbaha na nagpatigil sa paggalaw ng mga chariot ng bakal ng Canaanite. Ang mga makapangyarihang armas na naging dahilan ng kanilang kapangyarihan ay naging sanhi ng kanilang pagkatalo. Sa ilalim ng ulan, nawalan sila ng lakas at kontrol At nagkaroon ng pagkakataon ang mga Israelita na sugurin sila. Ang pag-ulan ay naging tanda ng Diyos, isang pagpapakita ng kanyang kapangyarihan sa kalikasan at isang paraan upang gawing pantay ang laban. Dahil sa pagkatalo ng mga chariot, ang mga sundalo ni Sisera ay nagsimula ng magtago at umatras. Ngunit ang tunay na kaganapan ng hula ni Deborah ay naganap sa kamay ng isang babae, si Jael. Matapos matalo ang hukbo ni Sisera, tumakas siya at napadpad sa bahay ni Jael. Iniligtas siya ni Jael, ngunit hindi nagtagal, pinagtaksilan niya si Sisera. Si Jael, gamit ang isang martilyo at isang pako, ay pinatay si Sisera habang siya ay natutulog sa isang aksyon na nagbigay ng kagalakan sa mga Israelita at nagpatibay sa hula ni Deborah na ang tagumpay ay magiging sa isang babae. Sa pamamagitan ng kabayanihan ni Jael, natupad ang propesiya ni Deborah na ang kaluwalhatian ng tagumpay ay mapupunta sa isang babae, at sa ganitong paraan, ang huling bahagi ng laban ay natapos, hindi sa kamay ng isang mandirigma, kundi sa isang babaeng matapang na nagpamalas ng tapang at lakas. Ang tagumpay na ito laban kay Sisera at kay Haring Jabin ay hindi lamang isang panalo sa labanan. Ito ay isang kaganapan na nagdala ng kapayapaan sa buong Israel sa loob ng 40 taon. Sa ilalim ng pamumuno ni Deborah, natutunan ng mga tao na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa lakas ng armas, kundi sa tapang ng pananampalataya at sa mga pagkilos ng mga taong tapat sa Diyos. Si Deborah ay isang halimbawa ng tapang at pananampalataya na nagbigay lakas sa kanya upang harapin ang isang makapangyarihang kalaban. Ang kanyang tapang ay hindi nagmula sa lakas ng mga armas, kundi mula sa kanyang matibay na pananampalataya sa Diyos. Sa gitna ng panganib, si Deborah ay nagtitiwala na ang Diyos ay kasama nila, kaya't nagkaroon siya ng tapang na magsagawa ng mga hakbang na magdadala ng tagumpay. Ang kanyang tapang ay hindi lamang para sa kanyang sarili. Ito ay nagbigay inspirasyon sa iba. Likas na leader si Deborah. Ang kanyang mga desisyon ay matalino at ang kanyang mga hakbang ay laging may layuning magdala ng kabutihan sa buong bayan. Isang halimbawa na makikita natin sa kanyang ugnayan kay Barak, isang respetadong leader ng militar. Si Barak ay nagtiwala kay Deborah at humingi ng kanyang tulong sa laban. Ito ay isang patunay ng kanyang kakayahang magtulungan at magsanib puwersa kahit na ang mga leader ay may kanya-kanyang kakayahan. Si Deborah ay hindi lamang isang leader sa militar. Siya ay isang leader na pinagmumulan ng inspirasyon, isang halimbawa ng matalinong pamumuno at pagpapasya na tumutok sa kabutihan ng nakararami. Ang kanyang kakayahan na manghikayat at magbigay ng direksyon ay isang mahalagang aspeto ng kanyang tagumpay. Ang isa pang mahalagang aral na matutunan kay Deborah ay ang kapangyarihan ng pamumuno na hindi nakabatay sa posisyon o kasarian. Si Deborah, isang babae sa isang lipunang dominado ng kalalakihan, ay ipinakita na ang tunay na autoridad ay hindi nakasalalay sa kung ano ang iyong kasarian o ang iyong posisyon, kundi sa iyong karakter, karunungan at tapang na maglingkod sa iyong bayan. Sa kanyang pamumuno, pinatunayan niyang ang isang tao ay may kakayahang magtagumpay, hindi dahil sa kanyang nakaraan o katayuan, kundi dahil sa lakas ng kanyang pagkatao. Si Deborah ay isang inspirasyon sa lahat, isang buhay na patunay na ang tunay na lakas ng pamumuno ay nagmumula sa iyong kabutihan, pananampalataya at pagnanais na maglingkod sa iba, hindi sa iyong titulo o kasarian. Sa pagtatapos ng kwento ni Deborah, nakikita natin ang isang pambihirang babae na pinangunahan ang kanyang bayan hindi lamang sa tapang at lakas, kundi sa pamamagitan ng karunungan, pananampalataya at malasakit sa kanyang mga kababayan. Ang kanyang pamumuno ay isang buhay na patunay ng tunay na halaga ng liderato, na hindi nakasalalay sa iyong kasarian, kundi sa iyong puso at kakayahan na maglingkod. Ang kwento ni Deborah ay isang paalala sa atin na ang tunay na leader ay hindi natatakot magtindig at gumawa ng tama kahit na ang daan ay puno ng pagsubok. Siya ay nagpakita na ang pamumuno ay hindi lamang tungkol sa posisyon, kundi sa malasakit, tapang, at pagkakaroon ng misyon na magsilbi sa mas nakararami. Huwag tayong mawalan ng pag-asa at magtulungan upang maging mga leader na katulad ni Deborah, mga leader na may tapang, karunungan, at higit sa lahat, malasakit. Kung nagustuhan mo ang kwento at nais mong matutunan pa ang mga aral mula sa Biblia tungkol sa pamumuno at tapang, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento at inspirasyon.